Tama. 7.
Excited? <laughs> Di po nga na, ay na. Siguro nga hindi para sa amin si baby. Kung kailan yung araw ng ultrasound niya at gusto namin malaman kung babae o lalaki, ganito pa yung nangyari. Bigla na lang nawala. Bigla ka na lang nawala. Siguro nga, di ka talaga para sa amin. Pero sobrang lungkot ng tatay ko.
Ayan, nandito na kami sa bahay ni brother. Kalimutan ko na yung pangalan mo, brother?
Abdullah Harun.
Abdullah Harun. Yung may-ari dito sa masjid at dito namin inilibing yung baby namin. Siya pa yung nagpakape, mga brothers. Ito ang buhay namin mga Muslim. Nagkakaisa po kami. Kaya napakagandang relihiyon ng Islam.
Ito yung ayaw magkape.
Ayan, nandito na si Michelle. Naka-recover na siya. Yan, nadatnan natin ang aking asawa na tinititigan niya yata yung picture ng kanyang anak. Ang aming anak. Dahil naluluha siya, kailangan natin tanggapin at lambingin para kumalma. Dahil kahit papaano, nanay naman siya. Kaya masakit para sa kanya yung nangyari. Yan, si Doc, siya yung nag-alaga sa aking asawa. Tapos siya yung nagpapasok din sa akin nung kinakabahan ako. <laughs> Ayan, ano pangalan mo po?
Lilia po.
Ayun.
Salamat din sa ganun. Hello po.
Thank you, Mama. Ah, Doc, ah.
Okay na lang.
Uy.
Sabi ko mag-search na hindi yung
Nalakad na namin.
lalakad nila.
Thank you, thank you. <laughs> Ayan, natapos na ang kanyang paghihirap ng aking asawa. Kaya mag-umpisa na naman kami. Bagong chapter na naman to. Kaya sana mas lalo kaming patibayin ng Diyos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, brother, salamat ah. Iwan ba yan?
Ah, discharge siguro pa.
Ayan.
Yati pharmacy man. Likod data ambulance.
Ang pharmacy, ayan.
Pharmacy.
Punta muna kami ng pharmacy. Ganito yung oras namin na pag-alis. Anong oras na ba? 6:43. Dahil kanina pa namin hinihintay yung bayad, ako nang pumunta mismo sa billing. At ayun, isiningit ng ating kaibigan sa billing area, kaya nakuha na natin ang ating billing para makauwi na ng ating magandang asawa. Kwarta ka ng 5. Na namin yung gamot para makalibre kami. At masubukan namin yung libre, mga idol. <laughs> Ayan. Sana magkakaroon tayo ng free. Ayan, try natin yung zero, tawag doon yung wala tayong babayaran. Kasi ang laki, 24,000 men. Ang babayaran natin, kaya itatanong natin kung meron tayong libreng ano. Kasi meron naman tayong PhilHealth. Kaya tanong natin. Ayan, hindi ko na kinuhanan. Bali, ang babayaran lang natin sa gamot is 39 pesos, mga idol. At yung hospital bill niya, zero. Kaya, ayun nga, totoo nga, mga idol. Kaya hindi na tayo pwedeng umutang sa Bombay. Bombay. Teka, hindi ko alam kung saan yung sinasabi niya. Ayun, sa cashier pala. Cashier. Ayan, pasok tayo doon. Bayaran natin yung 39 pesos para sa gamot. Ayun, papasukin natin. Oo, tignan mo. Open. <laughs> Ayan, bayaran natin yung 39 pesos. Sabi yung cashier. Ayan, nakapagbayad na tayo ng 40 pesos. Kaya nagamit din natin yung sinasabi nilang zero, ano, kalimutan ko na, bill, zero bill. Biruin mo to. Yan, nalibre po tayo rito, wala tayong binayaran dito. Zero talaga, as in zero. Ngayon yung gamot lang is 40 pesos lang binayaran natin. Kaya maganda talaga pag mayroon kang PhilHealth. Ayan, salamat sa PhilHealth. Max, sir, thank you ah. Ayan si sir. Ayun oh. Hello, hi ka. Ayan, nalibre tayo dito.
Tara na mga brother!
40 pesos lang binayaran natin. Tignan mo yun, ang dami natin nakuha. Ayan, 40 pesos lang. At zero bill kami sa hospital bill ng aking asawa dahil kay sa PhilHealth. Kung kanino tayo magpapasalamat, kay Bonggo. <laughs>
Ito yung bagay.
Ayan, labas na tayo mga brothers. Wala, 39 pesos lang binayaran ko. Zero bill kami. Eh, mahigit 24,000 plus.
37.
Ha?
37. Balin nga 24.
24,000.
37.
Ah, 37.
Balin nga 24.
Nagbalin nga 24. So,
Balin nga 0.
napunta sa 39, naging 24, naging 0. Dahil sa PhilHealth. Ayan, kaya pag mayroon kayong sakit, kailangan nyo na mag-apply ng PhilHealth. Kaya let's go, alis na kami. Ano? <laughs> Saan tayo magsisimula? Ya banda ti pagrugyan ng tamanan. Rugi tate. Back to zero. So, start tayo ti 1. Kailangan puro good vibes sa amin. Nawala na tayo ng isang anak. Kaya kailangan natin maging matatag. <laughs> Yeah, so kamuta. Tahasya lagi puro sao.
Masakit ko kasi.
Masakit yung pipit mo. Unya mata, nasakit ang pipit niya kano, apo.
Siyempre, naraspa ako gago.
Naraspa. <laughs> So, zero.
Puro kami sa ako.
Ayan, da kami tibalayon mga idol. Ayan si Michelle. Ayan, tignan niyo yung